Makatambay nga muna mga kapuknat. Dito ako sa may kanto ng Felix Avenue. Ayan, yan yung nakikita nyo yan ha. Yan po ay papasok at palabas ng Cainta Rizal. Aba, dito na pala ako sa boundary ng Metro Manila at Rizal mga kapuknat. O, kalain mo yan ha. Nakarating na ako dito sa Rizal. And sa kabilang ibayo tayo, ayan, Metro Manila na yan, siyempre. Yan naman ang Marcos Highway. Dito naman yan sa may Marikina City. Ayan, yung kabilaan na yan. Yan yung Marikina, Marcos Highway, Marikina. Ay, yung footbridge na yan, yan yung footbridge ng F or G Fernando Footbridge. So Marikina po yan, nasakop ng Marikina po yan. Ayan na. Yan naman yung stasyon naman ng LRT 2. Yan. Yung mga biyahe ng Cubao, Antipolo. Yan. Yan yung Marikina Pasig Station. Yan, dito yan sa may mismong kilalang mall dito sa may Marikina and Cainta, Rizal mga kapuknat. Papaisilip ko sa inyo yung papunta ng Marikina, yung papasok ng Marikina. Yan, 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 yan. Yan naman yung papasok. Yan. Papasok at palabas naman yan ng Marikina, Montalban, ayan, San Mateo, ayan, pwedeng dumaan dyan. Papuntang Litex, yan. Yan yung mga daanan dyan. Yan papasok at palabas po yan, mga kapuknat. <clears throat> Okay? Yung yan yung mga Marcos Highway. Yan po ay papunta naman ng Antipolo. Yan, Antipolo, Painaan, Padilla. Yan, papasok naman yan doon. Papunta mismo sa may Antipolo yan. Pag ikaw ay papunta ng Antipolo Church, ayan, nadadaan ka dito. Yan, papunta ng Antipolo Church na po yan, mga kapuknat. And overall, mga kapuknat, ngayon po ay ang araw ba ngayon? Lunes, na mag alas 7 na po ng gabi. So far, ang ating traffic situation, traffic alert. Napakaluwag po tayo this time. Weather alert. Ay, maganda po ang panahon. Ayan po yung train ng LRT2. Ayan, papunta na po ang Antipolo yan.
Alright? Maganda po panahon this time. At wala pong ulan. Kanina, nagkaroon ng kaunting makulimlim at ambon. Pero ambon lang naman, di natuloy. At sa awa ng Diyos, buti naman kamo mga puknat hindi umulan. At mayayari na naman tayo. Okay? Yan pala yung papasok at papasok. Ay, mapapasok na yan. Yan po ay papunta ng Cainta. Yan, Tanay. Yan, Tanay. Taytay, Rizal. Yan. Yan yung mga jeep na nandyan. Ayan, mga kapuknat, yung mga jeep na yan. Yan. Pag ikaw papunta ng Tanay, Taytay, ayan yung mga masasakyan mo dyan. Na manggagaling din ng Cubao. Yan, manggagaling ng Cubao yan. Alright? Okay, mga kapuknat, yan lang lamang po ang ating weather and traffic update sa mga oras na ito. Ingat mga biyahero at mga kapuknat. Bye-bye, Paps. Thank you.